Binomba ng mga torpedoes ang balyena at pinasabog ito sa loob ng ilang segundo. Niyanig ng mga pagsabog ang karagatan at nang tumigil ang tubig sa pagyanig, hinintay nilang lumutang ang mga debris sa surface. Sa sonar system ng barko ay nakakita sila ng isang napakalaking hugis na gumagalaw sa ilalim ng tubig na naniniwalang sila ay inaatake. Mabilis na kumilos ang mga tripulante at nagpaputok sila ng mga torpedo sa tubig. Ngunit sa halip na makita mo ang nawasak, nakita mo na may ipinalit na siya sa'yo. Masakit? Oo, pero wag mo nang ipaglaban dahil masasaktan ka lang sa huli.
Naliligaw at malayo ang tanaw, pinipigilan na ang pusong pinipilit ay ikaw.